Good morning mga kapunsoy. Yan ang ating labuyo na ano, 5 months old na labuyo. Yan. Malaki na siya mga kapunsoy. Tik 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 tik. Labuyo yan, nahuli ko sa ano, sa bundok, sisiw pa lang sila. Hinabol nung kasama ko. Yan. Kasi inalagaan ko siya. Ayan. Kaya malaki na siya ngayon. Lapit, lapit. Kaso mailap pa rin. Mailap pa rin siya mga kapunsoy. Tik, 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 tik. Dito, dito, dito. Dito, dito. Ba't ka mailap? Kukunin ko yung babae niyang kasama mga kapunsoy. Ito mga kapunsoy yung kasamaan niyang babae na labuyo. Kaso ito, ano na siya, hindi na siya pure na labuyo, nalahian na siya ng mga ano, mga hindi labuyo na manok. Kaya yung paa niya hindi na siya itim. Pero nagpapaano na ito mga kapunsoy, nagpapabarako na. Pabarako natin dito. Maliliit lang sila mga kapunsoy sa trabaho. Ay, naglalaban. Anong ano ko nga ito nahuli, may? Anong buwan?
Di ba yung una mong nahuli, ano yun? May pa yun?
Ay, May 16 pa. Ay, May. May pala. May ko pala nahuli ito parang May 20. May, June, July, August, September, October, November. Mag 6 months na pala sila. Mag 6 months na. Ayun mga kapunsoy, mag 6 months na pala itong mga nahuli nating labuyo. Ano. Bali dalawa na lang sila mga kapunsoy at yung kasama nitong lalaki, ito kasama nito. Kinatay ko na at ano kasi yun. Masama, nanunuka. <laughs> Ano?